So ayun mga idol, good morning sa ating lahat. Masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Bali, try kami ngayon dumayo ni Idol J P dun sa may Ando Island. <laughs> Tagal natin hindi nakapamana dun sa may Ando Island. Bali, mana kami. So antawin lang tayo mga idol. Tayo dun sa isla. So let's go! So ayun mga idol. Bali, dito na tayo sa spot mga idol. Sa, tayo sa may Ando Island. So nag prepare, prepare na to dive, <laughs> sabi ni Idol J P. Bali, dinala natin yung ating di-, diving flashlight. Tapos may dala tayong maliit na pana, i-ano lang natin sa likod natin, kaya may rubber. Pang ano natin sa likod, parang ibabag lang natin. Ayan, tagal namin hindi nakapamana dito. Antabay na lang kung ano yung mahuli namin ni Idol J P. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Maging safe yung dive natin. Let's go! At dito mga idol, pagkababa lang natin sa bangka, bali umabante lang tayo ng halos, ah, twenty meters. May na kasalubong sana tayo ditong mga grupo ng mga ilap, kaso sobrang ilap. Ito na siguro yung sinasabi nilang hindi magpapahuli ng buhay mga idol. <laughs> Grabe itong mga ilap ko, sobrang ilap. Nasa mababaw na parte kasi tayo mga idol, kaya ganito yung attitude ng mga isda. Sanay na ito sa mga kapwa nating espero. At dito mga idol, sa second dive po natin, agad ko pinuntahan itong spot natin na madalas natin mapanaan ito ng sweet lips. Bali, tagal ko nang hindi ito nasilip. Kaya ito, dahan-dahan na naman tayo na sumisilip dito. Medyo maingat tayo dito mga idol kasi minsan may pagkamailap na yung mga isda na pumapasok dito. At dito hindi nga tayo nagkamali mga idol at mayroon isang Oriental Sweet Lips. Ito sana yung unang pana natin mga idol, kaso ayun, nakapunit, sayang. Parang hindi maganda yung pangitain natin ah. <laughs> Nakawala agad. At dito sa pangatlong dive po natin, dito na kami ni Idol J P sa may Bahura. So nagtry kami dito kung may sampa. Kaya agad tayo nagdive dito sa may biyak na bato. Dito nasa taas pa lang tayo mga idol, may nakita na tayong Isang snapper, kaya agad natin sinundan. Papunta kasi dito yung direction niya at tamang-tama ito nga, nasundan po natin kaso ito yung nangyari. Yun, sumablay tayo. Okay lang yan mga idol, talagang may time na sinusubok tayo ng panahon, pero ang mahalaga, hindi tayo sumusuko. Kaya ito sa pang-apat na dive po natin mga idol ay muli na naman tayo nakatagpo ng grupo ng mga snapper, pero itong uh, mangrove snapper yung target natin, may kalakihan na kaya ito yung tinira natin.
Salamat, Lord. Salamat. Wala natin ulit yung camera natin sa ilalim mga idol. Salamat na tama natin yung snapper. Right shot natin. Salamat.
Bali, ito yung pangatlong isda natin mga idol. Hindi ito yung unang isda natin. Yung tatlong piraso, hindi natin nakuha ng video. Pinahinga ko yung camera natin kanina. Salamat. Dami kasi natin sinilip na mga spot natin kasi walang laman.
Baba na sa Idol G P ng malaking surahan.
Ay!
Perla na, pera, pera. Nice!
<laughs> Yan na, di wala na mag-inupin-upin ng camera. Ah, thank you Lord.
Mapakaamo daw. Tinira na, hindi na nabidyohan.
Tinira lang natin ah.
At dito mga idol, mula doon kay Idol G P, umabante lang tayo ng mga fifty meters. At sinisid natin itong bahura. Dito tayo nakapana nung mga nakarang video natin ng malaking uh, unicorn fish o surahan. Kaya ito yung binabalikan na sana natin.
Dito mga idol, itong unang tiningnan natin, itong nakapandong na bato. Dito madalas tayo makapana ng malaking ilak kaso walang laman sa ngayon. Kaya dumiretso tayo dito sa may napapanaan natin ng surahan. At dito nga may dalawang surahan sana mga idol na sa ilalim. Kaso medyo may pagkamailap itong surahan mga idol kaya di natin ito napana. At dito mga idol, uh, bandalikod lang ito dun sa unang sinisid natin na may surahan. Bali ito pa rin yung bahura. Dati dito tayo nakakahuli ng tribali. Tribali yung madalas ko dito mapana. Dito dumadaan sa parang kanal na ito. Kasi wala tayong nakita, hindi tayo nakatiming. Yung nakita natin dito mga idol ay isang alatan or ligot. Good size na mga idol, kaya tinira na natin. Ayos na rin to pang ulam.
Salamat Lord. Para tayo ng good size na alatan. Sa ito pang ulam. Yan, thank you.
At dito mga idol, habang palapit tayo sa bangka, may nadaanan tayong isang malaking big eye emperor mga idol or bulagdatan kung tawagin dito sa amin. May kalakihan na itong isda na ito mga idol. Ang mga ganitong isda mga idol dito sa amin ay sobrang napakailap. <laughs> Patsambahan lang kung makatagpo tayo ng maamo. Napakawais ng isdang ito. Gaya po ng ipinapakita niya dito sa atin. Lumalapit kaso alanganin. Hindi natin makuha yung saktong distansya para mapana. Nahirapan tayo dito mga idol.
Kita nyo mga idol oh. Yung <laughs> pang sniper sana mga idol, yung yung pang sniper siguro yung bagay dito mga idol oh, para sampung metro pa yung layo, birahan na. <laughs> Grabe, di natin to napana mga idol. Nakatatlong balik ako dito mga idol. Pumasok pa ako dun sa unahan na butas kaso ayaw pa rin.
So mga idol, akyat na tayo. Ay, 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 ay. Hindi natin nakuha na ng video yung ibang isda natin. Sabi kasi na pinahingay natin yung ating camera. Yan, salamat sa biyaya. Kapag bita rin tayo, tapos may pangulam. Idol.
Si Idol G P. Binanatan yung ano, mga batog.
Hey. Sa likod si Idol G P. May dalawa pa siyang nahuli kanina. Pagkalusong lang. <laughs> Kaya. Trigger fish at saka paro paro G. Ayos ah. Binanatan yung batog. Grupo siguro ito ng batog.
Sarap ang pang-ihaw. Uy, nakikilikit.
A few moments later.
So, ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Bali ito yung mga nahuli natin. Kahuli tayo ng limang piraso. Bali itong tatlong piraso. Ito yung sinasabi kong hindi natin nakuna ng video. Yan, salamat at nakahuli tayo ng snapper. Medyo malaki na. Yan, kilay natin. Kilay natin itong isang snapper natin. Ito lang siguro yung pambenta natin.
Ayun. Mahigit dalawang kilo. two point three kilos. Thank you. Ito yung paminta natin. Ito naman yung pangulam natin mga idol. Yan na. one point six. Salamat. Laking blessing na mga idol at may pangbenta tayo. Ito yung pangbenta natin. Alanganin, dalawang kilo na lang ito yung babayaran. Nasa two hundred ang pag-angkat mga idol. Mayroon din tayong bintang four hundred pesos. Tapos may pangulam na tayo na may isang kilo. Yan, salamat. At malaking biyaya na mga idol. Malaking tulong sa pang-araw-araw natin na gastusin. Kaya mga idol, bali, next upload na lang yung ating shoutout. Bali, upload natin to ngayon. So, antabay na lang sa sunod na video natin yung shoutout nyo mga idol. So, ayun mga idol, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po tayo lagi and God bless. Ayan, bye bye.